So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Peejay Vergara. Okay? So andito ako sa video ito para sa ganun ay magbigay ulit sa inyo ng ilang mga tips, ilang mga makakatulong na bagay pagdating sa inyong pagmamanok. Kung ikaw man is baguhan pa lang din o babago ka pa lang sa larangan ng pagmamanok, well, napakaganda nitong uh, mga video yung ginagawa natin para sa ganun ay uh, makuha na ninyo ng dagdag kaalaman pagdating sa inyong pagmamanukan. Okay? So at this moment of time, uh, walang iba kundi galing na naman tong ating katanungan sa comment section. Okay? Dahil kayo nga ang aking priority dito sa ating channel, mga kamanok, uh, lahat ng katanungan nyo na ilalagay sa comment section, yan po ang aking babasahin at gagawan ng video para sa inyo. Kahit uh, man lang isa sa ating mga subscribers is uh, matulungan natin, masaya na po ako sa araw-araw natin na pag-upload or sa bawat upload nating ginagawa dito. Alam ko na meron tayong isa o dalawang kamanok dito ng mga subscribers na natutulungan natin. Kaya mga kamanok, kung ikaw man is makakapanood ng video ito at ikaw man ay may tanong pagdating sa iyong pagmamanukan, ilagay mo lang yan sa comment section. Gawa natin at pag-usapan natin next video. Okay? So at this moment of time, mga kamanok, ang katanungan ng ating isang subscriber is, Idol, paano ba daw natin patatabain ang ating alagang four months old? Ano ba ang ating magandang ibigay na pagkain para makuha natin yung ganda ng katawan na para sa kanila? Okay? So mga kamanok, bago ko po i-share sa inyo yung aking sistema dito, gusto ko lang munang ipakita sa inyo ang ating isang na i-breed this season. Ito po ay four months old, gaya ng uh, tanong ng ating isang subscriber. Ano? So ito po ang ating uh, hatch over dome. Okay? So hatch over dome, nakuha po niya yung kulay ng hatch. Kaso yung, yung kulay ng paa niya, nakuha naman doon sa ating dome. Yung itsura, nakuha naman sa ating hatch. So yung bone structure, nakuha naman sa ating dome. Okay? So mga kamanok, uh, kung mapapansin nyo, itong ating four months old na to, four months pa lang, pero napakaganda na po ng kanyang katawan. Okay? So habang bata pa mga kamanok, i-maximize na kaagad natin yung ganda ng kanilang pangangatawan. Okay? So kung, kung i-describe ko sa inyo kung ano ang pangangatawan nitong aking hawak na baby stag, siya po ay walang taba. Okay? So kung mahihipo ito o mahahawakan ng iba nating mga magmamanok na may ibang standard pagdating sa kanilang mga alaga, sasabihin nila payat. Pero ako, pagdating sa aking mga alaga, mas gusto ko po yung mayroon siyang bones dito sa ilalim. Okay? So, lahat ng manok ko dito sa aking bakuran mga kamanok, kung inyong mahahawakan na ganito, wala po kayong uh, masasabing merong taba. Lahat po sila mayroong lean muscle. Okay? So kaya po sasabihin ko sa inyo, kahit anong araw, kahit anong oras niyo po sila dalhin sa eskwelahan, okay na okay po sila. Okay? So wala na pong kabigat-bigat, wala na pong uh, sabihin nating overfats. Talagang lean muscle na po yung kanilang uh, katawan. So firm na firm, healthy healthy na po sila. Kahit po itong mga ganitong, uh, ganitong mga manok, four months old. So basta po sila is nakatikim ng uh, pagkain na aking ibinibigay sa kanila, yung kanilang katawan mga kamanok, nag-turn into uh, no fats. Okay? So ngayon nga, yun ang sasabihin ko sa inyo, yun ang aking i-share sa inyo kung ano ba yung aking inihahalo sa kanilang pagkain para sa ganon, ma-achieve nila yung firm na katawan, yung healthy pangangatawan na para sa kanila. Okay? So ito po yung itsura ng ating hatch over dome. Napakaganda pong manok, healthy healthy. So hindi ko pa nga lang naliliguan kasi nga po nag-uulan dito sa ating lugar. Okay? So napakaganda ng katawan. So yung silong okay naman. Okay? So yan po ang itsura niya. Konting panahon pa mga kamanok, after two months, magbibinata na po ito. So mga kamanok, pag-usapan natin yung mixture ng pagkain. Kasi po lahat ng uh, makikita nyo sa katawan ng inyong mga alaga, makikita nyo rin po sa pagkain. What I mean is, kung ano yung pinakakain nyo sa inyong mga alaga, yun po yung ibibuild niyang katawan. Okay? Kung kulang sa protina, kulang sa nutrients, kulang sa minerals yung pagkain, kulang din po ang katawan ng manok. Pero kung kumpleto po ang mga minerales, kumpleto po ang nutrients, kumpleto po ang nutritions ng inyong pagkain na binibigay, kumpleto rin po ang katawan ng inyong mga manok. Okay? So at this moment of time, pinapakilala ko po sa inyo itong fermented Jackie Oats. Okay? So nabawasan na po ito mga kamanok. Makikita nyo, isang taro po ang aking uh, i-ferment. Dahil po, para sa akin, uh, sa dami ng aking alaga dito, nabibitin po sila kapag ka po nag-aalangan ng araw na ako po ay uh, nagpapakain. Minsan po nauubusan, kaya hindi po ako nakakapaglagay. Kaya po ang ginawa ko, nag-ferment na po ako ng marami para sa ganon, hindi po maantala yung kanilang pagkain. Kasi po, once na ang inyong ibinibigay na pagkain, for example, napakarami niyo pong uh, inihahalo sa inyong pagkain, sa pagkain ng inyong mga alaga. For example, naglalagay kayo ng powder, naglalagay kayo ng kung ano-ano pinapatak, at kung ano-ano pa. So, sobrang dami mga kamanok kapag ka isa dyan nawala o, o halimbawa, naubusan kayo nitong liquid na pinapatak ninyo dyan sa inyong pagkain, change feeding na po yan. Okay? Para sa akin, ang mga manok po ay maninibago.
Hinahanap po nila yung nutrients na, na dapat nandoon, pero wala. Ibig sabihin, change feeding, maaaring hindi po magtunaw yung manok. Okay? Kaya po ako, napakasimple lang po ng aking uh, maintenance na pagkain sa kanila. Okay? So pagdating naman sa paggagayak, meron tayong ini-add na iba namang mga vitamina, pero, uh, pero simple pa rin naman po. Okay? So mga kamanok, ano bang maitutulong nitong fermented Jackie Oats? Lagi kong sinasabi sa inyo, napakahalaga nito at hindi ako magbababad ng ganito karami para sa aking mga manok kung hindi po ito maganda. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kamanok. So ferment kayo ng ganito, uh, bili kayo ng Jackie Oats unang una sa inyong suking tindahan. Pag nakabili kayo, for example, uh, one kilo, siguro dahil uh, kakunti ang inyong mga manok, one kilo muna. Try lang muna, ano? So sa one kilo, ilagay niyo po sa isang lalagyan, pwedeng taro. Kung gaano karami yung Jackie Oats, gano'n din kadami ang tubig. Okay? Para sa ganun, equal lang po. Ano? Para sa ganun is, kainaman lang po talaga yung blending ng tubig at ng Jackie Oats. So, ibabad niyo po yun sa loob ng isang linggo. Take note of this mga kamanok. Kailangan ng inyong tubig na gagamitin sa pagbababad is it's either mineral or distilled water. Pag sinabing mineral, yun po yung mga tubig na nakalagay doon sa mga galon na kulay asul, kulay green, depende kung anong nilagyan. Okay? Pag sinabi namang distilled, ito naman yung mga Wilkins, uh, Bonus, uh, ano pa ba? Basta yung mga distilled na ipinapainom sa mga baby, mga sanggol, yan po yung malilinis na tubig. Eh kamanok, bakit kailangan ganyan pang tubig? Di ba pwede sa gripo? Mga kamanok, kapag po sa gripo kayo kumuha, nagkakaroon po ng parasite yan after one week. Makikita nyo, merong uod, pero okay lang naman yon. Pwede pa rin naman po yung ibigay sa ating mga alaga at maayos din naman po yon. Yun nga lang, may makikita tayong mga parasite dyan, which is healthy parasites naman yon. Pwedeng ibigay sa ating mga alaga. Ayun nga lang sa atin, medyo hassle. Kaya mas maganda distilled or uh, mineral water ang ating gamitin sa pagbabad ng Jackie Oats sa loob ng isang linggo. Napaka ano lang eh, konti lang namang Jackie Oats ang inyong ibibigay sa inyong mga alaga. For chicken, uh, ten percent lang ng kanilang pagkain. Kamanok, gano'ng karami yun? Okay, pag may sampu kayong manok, siyam na takal ng inyong patuka, isang takal ng Jackie Oats. Ganun lang kokonti. Pero tingnan nyo after one month, hawakan nyo inyong mga alaga, makikita nyo healthy healthy at uh, bumubulto talaga yung katawan nila. Okay? So napakasimple lang yan mga kamanok at uh, gusto kong uh, matry nyo din. Gusto kong masubukan nyo rin. At uh, mag, mag, uh, bumalik kayo or mag-comment kayo after one month, right after na inyo pong ibigay yung ganong klase ng mixture ng pagkain, uh, sabihan nyo po ako. Okay? So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna siguro ang ating magiging topic at sana ay uh, makatulong ito sa ating mga subscribers na nanonood, especially yung mga newbie, mga baguhan natin dyan na nanonood dito. Okay? So, paano mga kamanok, don't forget to click the subscribe button at syempre i-like ang video ito para sa mas marami pang advice, chicken talks na ating mapag-usapan. So, paano mga kamanok, see you for our next vlog. This is Peejay Vergara. Paalam.